Dahil tumitrending na naman ng pertussis or ang whooping cough at nagkalat na naman siya sa Pilipinas, bago kayo matakot, pag-usapan muna natin ito. Hi everyone, I'm Doc RB, your board-certified OBGYN perinatologist or high-risk pregnancy OB. Ang whooping cough or ang pertussis ay isang respiratory infection na dala ng mikrobyong Bordetella pertussis. Ang mga simptomas nito ay lagnat, pag-ubo at pagsipon, at para naman sa mga babies at mga susceptible population katulad ng mga may edad na may sakit sa kanilang respiratory system, ito yung mga pauses sa kanilang paghinga. Bukod pa doon, kung tumatagal naman ang infection, nagkakaroon sila ng grabeng pag-ubo at bago umubo, gumagawa ng sound ng or whoop, kaya ang tawag dito ay whooping cough. Hindi na bago ang pertussis. In fact, may vaccine na laban dito. At binibigay ito at 2 months old pagkatapos manganak. Ito ay yung vaccine na DPT. So kung meron kayong mga babies, make sure na sila ay vaccinated ng kanilang mga pediatricians. Now, para naman sa mga mommies na nagbubuntis, makakapag-transfer ka ng protection sa inyong mga babies sa pamamagitan ng Tdap vaccine o yung tetanus, diphtheria, acellular pertussis vaccine na ideally ay binibigay at 27 to 36 weeks age of gestation o ng pagbubuntis. Ngayon, kung hindi ka nabigyan habang nagbubuntis ka, at bonus syempre kung nagbe-breastfeed ka, magpa-inject ka sa inyong mga OBGYN ng Tdap vaccine para mai-transfer ang protection through the breast milk sa inyong mga babies. At kung natatakot ka naman, kahit hindi ka pa umabot ng 27 to 36 weeks, punta ka lang sa inyong mga OB at bibigyan namin kayo ng Tdap vaccine. Okay, so bago magpanic, tandaan, ligtas ang may tamang alam.